Operation rescue sa mga palaboy sa Caloocan tuloy ngayong araw. Detalye ng balita mula kay Edwin Duque, RH23. Edwin.
May puntaga ko Angel, magtutuloy-tuloy ngayong araw ang ikinasang reach out operation sa South Caloocan o pinangunahan naman ng mga tauhan ng CSSWD at ng DPSDM. Una nang nasakip sa mga lansangan maghapon kahapon ang may 20 individual na pakalat-kalat sa lansangan. Ayon kay Mayor Arong Malapitan, dinala ang mga na-rescue mga street dwellers sa processing setup upang mabigyan naman ng pagkain, damit, tsinelas, konsultasyon medical, counseling at matulungan na makasali sa programa ng pabahay. Sinabi ng alkalde na isilalim sila sa intervention program. Ang mga nagpositibo naman sa pinagbabawal na gamot. Pinasalamatan nito ang mga ahensya ng Caloocan Social Welfare and Development at ang Caloocan Anti-Drug Abuse Office, ang Housing Development, City Health Department at ng PNP na nagkaisa upang matukoy ang lahat ng pakalat-kalat sa lansangan. RH23, Edwin Duque nagulat sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Edwin Duque.